Ngayon mga ka-adventure, palabas na tayo dito sa Chocolate Hills. Tatagusin natin to. Doon, medyo malayo pa to eh. Ipakikita ko lang sa inyo yung ating dadaanan. At meron lang tayo isang sisilipin na river dyan. Titignan natin kung pwede tayo makapaligo bago tayo umuwi ng ating bahay para makapag-edit. Kaya tara, let's go. Samahan ninyo ako. Time check, it's now 12 o'clock na. Past 12 o'clock. At malaking pasalamat ko na lang kay Lord. Hindi niya tayo dinara ngayon sa init. Katamtaman lang yung init. Ngayon ay Holy Week special. Ano ba tawag doon? Holy Thursday ba? Ayan, nasa kalagitnaan tayo ng kabukiran. Ayun oh, ang ganda pa pala yung Chocolate Hills na yun oh. Kaya meron din ako mga ibang nakasalubong dito na mga nakamotor tsaka mga naka 4x4 kanina. Kaya hindi ko na na-videoan eh. Ayan. Dire-diretso lang to. Woo. Uy. Uy, mabato to, mabato. Mabato. Yun. May mga mangilan-ngilan din bahay dito. Tapos dito sa kaliwa natin, malaking poultry. Ayan oh. Poultry. Oh, sarap mag-adventure. At mabuti na lang kanyo, no, malapad tong daanan dito yung off-road. Kaya tsaka medyo na ano na, napatag na. Mabato ng konti, pero okay lang. Ayan, napunta na naman tayo sa kaliwang side. Dami kasing halaman dito eh. Kaya dito ako sa kabilang side eh. Ayan oh. May mga kubo-kubo oh. Sa gitna ng bukid.
Mahaba din tong off-road na to. Guro, nasa mga mahigit kumulong 10 kilometers din. Talagang masarap puntahan to ng mga cyclist, mga adventurer. Woo. Ito. Oh. Pahinga muna tayo saglit dito. Ayan, may nakita akong isang puno dito ng kulibangbang. Ayan oh. Pwedeng mag-iuwi pa tayo ng pangsigang. Ayan, meron ding ano doon, no? Poultry. At chill muna tayo rito. Chill muna. Ayan. At kainin muna natin tong binaon sa atin nating OBR na buko pie. Courtesy of Ate Allen. Shoutout sa'yo. Ayan oh, buko pie. Galing pa ng Nueva Vizcaya yan. Solid yan. Napakasarap yan. At mas masarap kainin yan dito oh, sa ilalim ng puno ng kulibangbang. Huwag niyong kalilimutan magbabaon kayo ng pagkain pag mag-adventure kayo. 1 points yan kagad. Survival. Napakapayapa rito. May ibon siguro dito na nakapugad sa puno na to. Narinig ko eh. Ang presko ng hangin dito. Oh. Ayan, puro kabundukan. Ayan, tsaka puno. Ang dami. Napapaligiran tayo dito ng puno.
At yun, iniwan na natin yung spot natin doon, yung ating pinagpahingahan. At nagmerienda tayo ng konting snack. At tuloy tayo sa biyahe natin. Mahaba-haba rin tong dinadaanan natin na to, na off-road na to. Yun oh. May daan pa doon oh. May daan siguro doon, papanik doon sa bundok. At ang daming pwedeng mapag-adventurean dito. African Swine, San Jose Farm. Ah, piggery pala to. Yan. May piggery. Oo nga, piggery nga. Amoy tae ng baboy. Woo! Ang bango-bango. Sarap pag-picnic dyan, oh. Patag.
Malayo pa to mga ka-adventure. Update ko na lang kayo kapag malapit na tayong lumabas dito sa off-road na to. Uy, matarik to. Tsaka ang lalaki ng bato. Naalala ko yung pagpunta namin sa Takadang eh. Doon sa Kibungan, Benguet. Naalala ko yung ganito. Uy, junction. Teka. Dito tayo. Sa kanan tayo. Mas malayo rito sa kaliwa eh. Pagka dito, oy, sementado. Dito tayo. Sementado eh. Basta kung saan yung may semento, doon tayo. Ayun. Ay, kakapraso lang pala yung sementado. Off-road uli. Yun lang. Uy, ilog, river crossing na naman. Yun oh. Ayan, meron pala dito ano, mga ka-adventure. Kaya pala putol pa yung daan dahil ginagawa pa lang, meron tatawirin na ilog. Kaya dito yung napuputol yung daan na to. So sana matuloy yung paggawa ng kalsada na to hanggang doon sa pinakadulo. Ayan. Ayun, main road na yon, national road na yung lalabasan natin ito. At dyan na lang naman yung pupunta natin na gusto kong i-share sa inyo. Pupunta natin yon. At pagka naipakita ko na sa inyo, mag-relax lang tayo ng bahagya, tapos tsaka tayo magpapaalam. Ayan, eto na. Main road na to. San Jose na to. San Jose Tarlac. Ayan, dito tayo ngayon. Dediretsoin natin to. Meron akong kasing nakikitang ilog dyan. Pakikita ko lang naman sa inyo kung ano yung itsura ng ilog na to. Matagal ko nang tinitignan to sa Google Map. Hindi ko lang alam kung makakatagos tayo. Baka mamaya private na to. Pero ikot tayo kung hindi man tayo makadiretso rito. Ayan o, maisan pa to. Kabilaan. Mga mais.
At merong dadaan ng ilog. Ito na yung ilog. Ito, baybayin natin to. Yan, manggahan to. Oh. Ang laking manggahan niya na pasok natin. Tignan lang natin yung pinakadulo na ito. Woo! Tayo lang ang dumadaan dito. Walang daan. Ito ang part ng San Jose Tarlac na talagang probinsya vibes pa. Sira na nga yung mga ano yun, yung dike. Kasira-sira na. Siguro matagal na to. Matagal nang nagawa yan. Wasak na eh, oh. Mga sira na. Manipis lang kasi yung buhos. Yan, may mga lokal na naglalakad sa kabilang dike. Ito yung part ng Tarlac na hindi na ipapakita sa mga vlog ano. Yung mga ganito, mga loob na area. Ang ganda ng bundok no. Ayun oh. Ang ganda ng pagkakatabas. At ayun, meron palang ano ron. Pwede kaya doon bumaba? Ayan ang target natin eh. Ayun, dito. Baba tayo. Ito ang gusto kong ipakita sa inyo. Ayan mga ka-adventure. Diba? Solid. Ayun oh. Ito. Ganda.
Ay, may mga tao doon. Ayun doon, oh. Yun pa. Diba? Pwedeng maligo rito, oh. Yun, may maagos na tubig doon. Diba? Oh. Ang linis ng tubig. At saka masarap maligo, hindi malamig. Ang presko. May maagos doon, oh, running water. Diba? Ang ganda, oh. Meron pa siguro doon, makakapunta pa ron. Ang ganda rito. Ang ganda. Woohoo! Yan, oh. Diba? Napaka-solid. Pwedeng maligo, oh. Linaw ng tubig. <laughs> Ligo tayo. Ay, si Summer. Woo! Sarap. Natetempa ko sa tubig dito. Ang linaw, malinis. Tsaka ang ganda ng view. Ito yung magdadala dyan eh. Yung view na yan. 'Di ba? Ang ganda. Panalo. Ang lamig pa ng hangin. Maganda rito kung magdadala kayo ng tent o hindi kaya canopy. Tapos meron kayong mesa tsaka upuan dito, pwede na oh. Magtayo lang kayo ng canopy dito. Lamesa tsaka upuan, yung pang camping chair, camping table. Pwede na. Yung pa doon pa oh. Solid. Whew. Panalo, panalo, panalo.
Ayan oh. Naliligo pa yung aso oh. Tuta. Nainitan din yung tuta. Oh. Di ba? <laughs> Oh. Nainitan din siya eh. Oh, kaya naligo din siya. Oh. Ayan, nakaka-relax yung tubig. Sarap maligo. Panalo. Nakapag-adventure na tayo. Nakapaligo pa. Sarap ng tubig. Ang presko. Ayan oh. Kikita nyo yung kamay ko, oh, di ba? Oh. Ayan oh. Ang linaw pa rin, di ba? Oh, malalim na yan. Yung paa ko, makikita ninyo. Ayan oh. Kita niyo yung paa ko sa ilalim. Ayan oh. Napakaganda rito oh. Malinis pa. Ayan, palit tayo rito.
Marami palang bahay dito sa gilid. May daan pa pala doon, no? Ayan. Napakahaba pala na ito. Ayan, ito ang itsura dito. Bali doon, ayun, may mga naliligo pa. Mamasyal lang. Ayan, oh, shoutout sa inyo. Oh. May shoutout ba kayo? Ano pangalan nyo? Tiga rito kayo? Ah, mahaba tong ilog na to, no? Sarap maligo eh. Naligo ako dyan eh, oh. Nakabrief lang ako eh. <laughs> Ayan, shoutout sa dalawang kabataan na nandito. Ayan. Doon, no? Lakas pa ng agos doon, no? Doon. Ayan, meron pa nangingisda. Yan ang itsura dito sa taas. Kaya talagang presko maligo rito. Ayun, no? Diba? Panalo. Paliligo. At yan, kung nagustuhan nyo yung adventure natin dito sa may San Jose, Tarlac, don't forget to like, share, and subscribe. Ayan, papaalam na tayo rito. Alis na tayo. Salamat sa panonood at sa pagsama sa ating adventure. See you in our next vlog. Ayan, may mga kabataan pa rito. Ang dami nila. O, di ba? O. Ang init, no? Hindi kayo naliligo. Maligo kayo, oh. Dudungis niyo pa naman. Ako nga, dungis ko, naligo ko. Oh. <laughs>